Agimat ni Pharaon.
Waagin ninyo kay gusto na ko mawa, nagsapir ko diri, sige ko palinaan. Oh, mo gusto na ko mawa. Oh, gusto na ko mawa pero sila ila kong gakunan.
Kinsa sila? Kinsa nag
Nanga mga silingan diri daghan. Nara sila diri kapalibot.
Mga kaagimat, ang nagsasalita dyan ay yung espiritu, yung kaluluwa ng patay na tao na inilibing yung buto niya sa loob ng kanyang bahay, sa malapit sa kanyang pintuan.
Diri. Dugay na ko gasapir.
Unsaon man natawag ta naman ka karon di ipauban ta ka sa anghel.
Oh, ipaban ko, ipaban ko.
Gawin namin nito, mga kagimat, i-crossover na namin siya kasi palagi siyang tinatawag ng mga mangkukulam para ipagawa ng mga masama. Anghel ang mag ano sa kanya, kukuha papunta ng kabilang buhay.
Ko. Nya ang ako nga kuaanan nyo kanada nga side oh. To kay gusto na gid ko mawa
Sige daw, sige daw. Unsa man gisiminto na? Na simento? Sinabi niya dyan, mga kagimat, kung saan ang exact location, saan yung buto niya para hanapin namin sa ilalim ng lupa.
Yung ibabaw ra.
Nasa sulod sa balay o Dire lang gid.
Oh, nasa sulod sa balay naa naa.
Haligi sa haligi
Oh, nasa oh kana daw sa ligi.
Kana chinilas na blue.
Oh, kana dia dia sa dia dia. Kana.
On
Kanang may tiles.
Oh, kana nay tiles, oh, nay tiles dia.
Giputos kag panapton nga itom wala.
Tapos
Panapton nga itom embukog.
Tapos dili na ko ma kuan, dili na ko maistorya.
Sige.
Basta kay ang akong makonmasyon ako sa inyo ha, 100% na diya. Gusto na ko makahawa diri.
Sige, hilom sa. Diyos Ama. Hinihingi ko ang iyong basbas, Diyos Ama. Tulungan niyo po ako ngayon. Gusto ko po tawagin si Arcangel Barakel. Anghel Barakel, pumunta ka ngayon dito at samahan mo po itong kaluluwa na nasa katawan nito ngayon. Anghel Barakel, pumunta ka ngayon dito. Anghel Barakel, pasok. Kita nimo? Nakay nakita anghel, wala?
Medyo ra sa gahayag ra sa gamay.
Aman.
Sa kutubangan.
Pila ka buok?
Dili na ko makuan og kuan basta kay ang akong kuan hayag. Hayag na diri akong hayag. Ay parang maliyok lang ko ug may mo madali na kong mahawa diri niya. Ang tayo nga lawas ay napasakit.
Basta mauna na siya.
Oh, ayan na pasakit Oh, ayan na pasakit ni ang
Naman ka diya. Sige, hawid daw na siya. Hawid. Kanang hayag, hawiri, hawiri.
Na.
Nakawi na ka?
Oh, ang kaning bata ba ayaw na pasakit kay dugay na ni siya kasaper.
Dili may kapasakit.
Oh.
Kami may katambal ani.
Oh.
Sige.
Dalian na niyo, dalian na.
Angel Barakel.
Dalian.
Ubana na ni kani nga espiritu, ubana paingon sa langit para makuha ni siya.
Karon na dayon, dalian na, sige na. Ready na kung gusto na ko oh.
Maplastar na. Angel Barakel, salamat kay sa imong pag-anhi, sa imong pagtabang kanamo.
Sige na. Sige, sige na.
Diyos Ama, salamat kay sa imong basbas.
Sige na.
Sige.
Oh, nihayag na, sige na.
Labas.
Oh. Oh. Oh.
Uban na ka? Uban na ka?
Oh, muban ako.
Oh, sige, uban na, ito na.
Oh.
Sige. Labas. Labas. Balik. Balik. Bro.
Oh.
Yun ang magandang sistema ni Bro Infinito, mga kaagimat, sa pag crossover ng kaluluwa ng tao.
Man, alam mo ako ng tao.
Mara diri tiles daw.
Bako ng tiles bro.
Ay, nako. Ano?
Haligi dapit doon na chinilas na blue.
Bro.
Oh, niya.
Lalaki, bro, lalaki. Kuhaan nila.
Lalaki siya.
Ano to?
Dito na part, mga kagimat, ay biniak na yung sahig para hanapin yung buto. Matibay yan ang sahig, mga kagimat. After ng tiles, meron pang semento dyan na medyo makapal hanggang umabot na sa lupa.
Kasi bro. Ilog lang ba?
Ginamitan na namin ng tools dito, mga kagimat, kasi masyadong <laughs> makapal yung semento at nahirapan kami. Nag-assist na din si Bro Infinito, mga kaagimat. Ito yung style, bro. Nag-hire na lang kami ng kapitbahay, mga kagimat, na sanay sa ganitong trabaho para mabilisan. Dito na part, mga kagimat, eh, nabiak na yung sahig, eh, nakita na yung lupa.
Suga diri, suga.
Kana! Kana bro, bukog bro.
Maro.
Bukog.
Oh, mo gid bro.
Bukog ba? Oh?
No?
Nakuha na namin yung buto, mga kagimat, si Bro Infinito ang nakakuha. So, yan na yun, mga kagimat. For confirmation, tatawagin namin ulit yung kaluluwa ng taong patay na may-ari sa buto na yan.
Grabe gisalbahis ba?
Kita ka kita.
No?
Kada.
Bukog.
Oh, lagi do.
Dami kay patulon siya, bab.
Wala na giputos sa panapton nga itom bro kay ngano ako pangutana giputos ba siya dili man niya makuan sa ato pa wala na siya giputos.
Wala oh. Muna na siya, bro.
Tatawagin na naman natin mga kagimat yung kaluluwa ng patay na tao na may-ari sa buto na yan para ma-confirm kung sa kanya ba talaga yung buto na yun at hindi yun buto ng hayop.
So ano ni? Espiritu. Dako nga bukog gamay. Ha?
Napay kauban, anak.
Napay kauban?
Oh.
Makalot nimo kung ikaw mokalot?
Makalot, makalot, dool na na, dool na, moro to.
Ah, nana saya. Ikaw daw, ikaw kuha dito be. Kaya nimo?
Dili, dili, kamu na ko basta kay dool ra atong pagkuha to, dool ra, mora dito sa nga linya.
Mora ning kauban.
Oh, mora. Mora, inana ra gyapon kada ka, ang kana mora.
Ah, duwa ni sila kabok.
Oh, duha, mora.
Sabi ng kaluluwa mga kagimat ay dalawang buto daw na ganun kalaki. Tapos yung asawa ni Infinito mga kagimat ay open ang third eye, siya yung nakahanap. Dora, Dora, mo na gyud to gyud bro.
Duwa ra kabok.
Ah, o duha ra, duha ra, buhi na rin ko, kay gusto na ko mopahulay diri nga balay.
Dora, ayaw.
Salamat ha, salamat ha.
Ay, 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 ayaw sa ipa-confirm sa kato na chinilas.
Ay sa confirm sa nimo nga kuan.
Kuha to jong, kuha to jong.
Ay kablaka wala tabangan ka na mo.
Oh.
Oh, Ay kataranta.
Oh, kana kana kana. Kene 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 tanawa.
Ay nara oh. Mo na.
Ha, tanawa kayo ha.
Mo na na imong bukog.
Oh, mo na na.
Oh, so wala na yung nabilin.
Ah, kaning duha.
Oh, kanin daw, wala na, wala na.
Wala na complete. Sabi niya, yan na daw yung buto na isa tapos kompleto na. At gusto niya niyang umalis at pupunta na sa kabilang buhay. Unsa may nakita nimo pagpanaw nimo ganina? Nubanan makagangil.
Wala ko nakita, wala ko na istorya.
Pero ama ka ni padulong ka ganina.
Ama ka gipadulong gani niya day. Ha?
Wala diri ra mo ko sa palibot.
Nara ka dire?
Oh.
Wala ba day ka giuban sa anghel? Ha?
Dili, dili ka ila kong gitawag na pagbalik.
Ay, gitawag na mo dyan sa mangkukulam.
Oh, gitawag ko nila nagbalik.
Ah, sige.
Buhi na siya go.
Diyos Ama.
Nung time na pina-crossover na namin siya mga kagimat, yung kaluluwa, ay tinawag siya uli ng mga mangkukulam. Pinabalik siya dito sa area na to. Ang gawin namin, ipa-crossover namin siya pero malakas na klase.
Si Anghel Barakel para mauban na niya. Anghel Barakel,
Kadyot lang, kadyot lang.
Oh, unsa man, unsa man?
anhi dire.
Kadyot lang. Naitaw diri nga gigamit yapon ko.
Kinsa?
Na diri na nagpuyo diri.
Lalaki, babae?
Lalaki nagigamit yapon sila. Nakuha.
Itudlo be.
Na sila nara sila diri. Dili na lang kumutudo sa na sila diri. Duha sila ka buok, ila gyapon kong ginagamit.
Sabi ng kaluluwa na yan mga kaagimat ay meron daw mga ibang tao na nakitira dyan na ginagamit din siya para gumawa ng mga kasamaan. Kaya nagpatulong siya sa amin.
Anghel Barakel, Anhe dire Anghel Barakel. Palihog ko uban aning espiritu Anghel Barakel.
Tinawag na naman uli ni Bro Infinito, mga kagimat, si Arkanghel Barakil. Siya kasi ang tagapagsundo ng mga namatay na mga kaluluwa.
Pasok.
Kita nimo?
Anghel.
Oh, gusto na ko muban.
Oh, hawid siya.
Uban ako, muban ako. Di na ko gusto mo na matawag sa ako.
Hawid siya, hawid, hawid.
Oh, naghawid ako.
Oh, Diyos Ama, salamat kay Diyos Ama, Anghel Barakel. Salamat kay tanan sa inyong pag-anhi. Salamat kay sa inyong pagdungog sa akong ampo. Si ubanan na ni. Sige na. Oh, ito na.
Oh, ito na ko. Di na ko gusto na matawag sa ako.
Oh, balik. Balik. Bro.
Oh.
Nana, bro.
Okay na ka, bro?
Okay na ko.
Mo na duha.
Ito yung itsura, mga kagimat, ng dalawang buto ng tao, mga kagimat, na inilibing sa matagal na na panahon. Maraming mga gamot ang naghanap niyan, mga kagimat, pero hindi nila nakita. Yung ibang mga gamot, open pa yung third eye, mga matanda na, pero hindi nila nakita yan. Walang sino man nakahanap, kundi team lang namin. Mga kagimat, merong mensahe si Infinito Diyos. Bro.
Ah. Bro. Kaning bukog, bro, nga duha ka buhok nga among ginakitaan. Palubong ni namo sa iya. Bro, mura gid ni ang problema. Pero ayaw pagkumpiyansa kay nay duha daw gagamit sa espiritu ato.
Itom.
Gitawag di si balik imbis nga nana siya sa gawas, Sa langit.
Langit.
Gitawag daw siya balik. Mao tong nakabalik siya diri, tuyok daw siya diri. Mo na ni kaning duha. Mo tao.
Oh, gino.
Sige na.
Mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.